Ito nga pala yung bagong project bike na papapogiin ko ngayon.
Isa
Isa sa mga old school ng underbone noon.
Siguradong
Siguradong mapapalaban sa pagpapapogi dahil bihira na lang yung pyesa nito. May isang follower nga pala ako na nag-offer sa akin ng Honda Dream niya. Bale project bike niya sana to. Ang problema, kinapos na sa budget. Bale marami kasing nagre-request sa akin na bumuo daw ako ng ganito.
jet
Medyo rare na raw kasi makita sa kalsada. Kaya kahit medyo inabot na nga pala ng madaling araw, pinuntahan ko nga pala dito sa Pasig.
at
Kinabukasan nga pala, ipinwesto ko na nga pala to dito sa garahe para masimulan na rin. Bale yung nabilihan ko nga pala nito, nagbubuo rin.
bal
Ang problema, sobrang mahal talaga ng pyesa nito kaya hindi niya na naituloy.
now
Ubos kasi yung budget niya sa pagseset ng makina kaya inoffer na lang sa akin.
at
Dahil marami na rin talaga nagre-request nito noon pa kaya hindi na nga ako nagpatumpik-tumpik, kinuha ko na. Kaya yung naging plano ko nga pala ngayong araw, mabaklas ko na lahat ng nakabit dito para malaman ko kung anong pyesa yung mga kailangan bilhin.
kaya
Bale year two thousand two model pa nga pala to, kung susumahin mo halos twenty-two years na rin siya.
bal medyo
Medyo marami na nga rin palang pinagdaanan tong motor na to kaya hindi nakakapagtaka na ganito na yung itsura niya ngayon. Bale first time ko lang makahawak ng ganitong motor kaya pagbukas ko pala ng upuan, medyo namangha ako sa itsura ng loob.
bal
Medyo sanay na kasi akong humawak ng mga underbone ng Honda pero medyo kakaiba tong isang to.
medyo hinahanap
Hinahanap ko kasi kung nasaan yung U-box nito pero wala pala talaga. Kaya siguro yung ibang may-ari nito dati may basket sa harap, yun siguro yung nagsisilbing carrier nila. At sa dami nga pala ng nabili kong project bike, parang ito na atay may pinakamahal na kaha sa lahat.
at kaya
Kaya siguro sabi sa akin ng binilhan ko nito, siguradong mapapalaban daw talaga ako, hindi lang sa pagbubuo pati sa gastos. Yun na nga talaga yung nangyari ngayon dahil medyo nagulat ako sa mga pyesa nito, medyo may pagka-holy grail talaga.
at
Bale nung isang araw ko pa nga pala to nabili, ngayon ko lang nasimulan, tinapos ko kasing ayusan si Project Pinocchio, yung ipamimigay natin.
ba at
May mga pyesa na nga rin pala ako nabili rito para kahit papano hindi madali yung pagbubuo natin.
sigurado
Sigurado kasi na hindi ganun kadali yung mga pyesa nito, yung iba pahirapan lalo sa kaha.
kaya
Pagdating pa nga lang pala nito sa bahay, humanap na agad ako ng mabibilhan ng pyesa.
ba
Bale una ko nga palang ginawa rito, tinanggal ko na yung mga kaha. Mukhang hindi na kasi mapapakinabangan lahat dahil kung di sira na yung tornilyuhan, puro na cable tie na lang.
mukhang
Pero wala naman magiging problema sa ganong senaryo dahil nakahanda naman ako bago ko to sinimulan.
pero mag
Kakatalo na lang talaga sa availability ng pyesa kung kaya natin makumpleto lahat.
at
Habang nababaklas ko nga pala ibang cover nito, unti-unti nang lumalabas yung mga nagkikinangang kalawang.
hal
Halos tanggal na kasi yung buong pintura dito sa handlebar. Ito talaga yung masarap gawin project bike, yung nakikita mong ganitong halos pang kilo tapos mapapapogi mo ulit.
ito kaya
Kaya kahit ako medyo nagiging excited din sa kalalabasan nito lalo kapag natapos na. At sa ngayon nga pala hindi ko pa rin maisip kung anong concept yung gagawin ko rito o balik all stock lang ba.
at mukhang
Mukhang kahit anong pyesa kasi salpak dito, siguradong mapapatingin talaga yung iba. At may mga pyesa na nga pala akong dumating na isasalpak natin dito kay Project Pangarap.
at kahit
Yung mga tropa natin napapasabi na medyo mapapalaban talaga dahil mahal daw talaga kasi yung pyesa.
ba
Bali kapag natapos ko nga pala to, ilaline up ko to kay Project Smash, ipapamigay ko rin to sa inyo. At pagkatapos ko nga pala i-drain yung gasolina nito, Tinanggal ko na nga pala yung tornilyuhan dito sa gas tank dahil i-re-repaint ko rin to.
at At
Kahit medyo may edad na nga pala tong motor na to, ang nakakagulat, wala pa talagang putol yung wirings niya, buo lahat. Bale nung nabili ko nga pala to, gumagana naman lahat bukod sa starter. Kaya medyo nag-iingat ako sa pagbabaklas ng harness para kahit papano hindi na tayo mamroblema rito, lalo pag ikakabit na.
R
Yung iba kasi mga nabuo kong project bike, lalo yung halos kasing idaran nito, medyo problematic na talaga yung harness dahil sobrang luma na rin.
na
Yung tipong napakaganda ng itsura ng dulo, pero pag binalatan mo sa gitna, puro umido na yung loob.
yung
At nabaklas ko na nga rin pala tong rear fender, pati yung gas tank kanina.
at
Kaya unti-unti ko na nga palang binaybay itong harness para mabaklas na natin to ng isang buo.
kaya tap
Tapos sunod ko nga palang binaklas itong disc brake sa harap. Bale, babalik ko nga pala to sa drum brake, yung kasi talaga yung original na stock nito. Mas lalabas kasi yung pagiging old school ng datingan nito, lalo kapag stock lang yung preno sa harap pati sa likod.
mas
Pero syempre kung usapang palakasan ng preno, mas maganda talaga disc brake.
pero
Bale nung nabili ko nga pala to, wala tong brake pedal, kaya wala rin preno sa likod. Hindi ko alam kung ano yung naging issue kung bakit walang preno sa likod, kaya siguro pinalakas na lang nila yung preno dito sa harap at ginawang disc brake.
di bin
Binaklas ko na nga rin pala yung tambutso, tapos sinunod ko naman tong kickstarter.
may
Isang tornilyo lang yung sa ilalim, yun lang yung nagpapasikip dyan para pumantay maigi dito sa ehe. Kaya nung natanggal ko na nga pala yung lock sa ilalim, kumuha nga pala ako ng liyabe, tinulak ko lang palabas para mahugot tong kickstarter.
kaya.
At dahil medyo hinapon na nga pala ako, itong kambyuhan nga pala yung huli kong binaklas dito kay Project Pangarap.
And ayun nga pala, bago natin tapusin itong day one nito ni Project Pangarap, uh, update muna tayo para dito sa ipapamigay natin na Yamaha Fino sa October five. Marami pa rin kasi nagtatanong kung paano raw makakasali. So ito na yung kasagutan sa tanong nyo. Punta lang kayo dito sa baba, tapos mag-register kayo sa link, tapos install nyo.
So ito nga pala yung sinasabi ko sa inyo kanina na laro na dapat i-install nyo. Tapos kapag okay na, ito na yung makikita nyong homepage nito. Napaka-basic ng gagawin nyo, i-click nyo lang to. Lagay nyo lang yung number nyo, tsaka yung ibang detalye. Tapos kapag okay na, i-click nyo lang yung confirm. Tapos kapag kompleto na lahat, meron na kayong sariling account, i-click mo lang to. Ayan, ito na yung pinaka homepage nitong laro. So kung naghahanap kayo ng paglilibangan talaga, tapos meron kayong pabarya-barya, ito napaka-solid dito, napakarami yung pwedeng pagpilian. Sa mga magtatanong kung paano kayo makapaglagay ng pabarya-barya rito, i-click nyo lang dito. Tapos pili lang kayo dyan kung one hundred bucks, two hundred bucks, depende sa inyo yan. Tapos paano naman kung pumaldo na kayo, kung gusto niya mag-Jollibee, pwedeng pwede rin yan, i-click mo na to. Tapos ilagay mo lang dyan kung magkano yung gusto mong i-out. Tapos sa mga magtatanong kung ano bang laro yung meron dito, ito yung madalas kong nilalaro kasi basic lang talaga to laruin. Tapos nakakalibang talaga siya. So pipili lang kayo kung ano yung tatayaan nyo rito, dragon or tiger. So tayo, limang piso lang, talagang panglibangan lang talaga yung ginagawa ko rito. Kaya limang piso lang yung ilalagay natin. So try tayo dito sa tiger. Yan. Kung sino mas mataas dito na card, yun yung panalo. So antayin lang natin makataya yung iba. Ayan, may oras naman dyan. So ayan na. Dos.
Jack. So mas mataas yung sa atin, kaya nadagdagan tayo ng almost limang piso. So pwedeng pwede na yan para sa akin, okay na yan. Kaya mag-out na ako para syempre hindi maubos tong gold coin natin. So ulitin ko mga sir ha, para magkaroon kayo ng chance na mabigyan or mapili doon sa Yamaha Fino natin. Napaka-basic lang ang gagawin nyo. Install nyo lang to, tapos mag-reg kayo dito. Pag okay na, ilapag nyo dyan sa baba yung S S nyo, tapos sa October five, matik yan. Kasama na kayo sa pwedeng mapili nitong Yamaha Fino natin. Right? So yun na nga pala, ah, nahubaran na nga pala natin to si Project Pangarap, at ito na nga pala yung bumungad sa atin na condition nitong pangloob niya. Ayan o. May mga parts siya na bulok na rin dito sa kanyang batalya, pero tingin ko kaya pa naman itong kuhanin ng liha. Tapos sa makina niya, naka fifty-seven nga pala to, fifty-seven big valve, tapos naka-carb din siya. Bagong overhaul lang kasi to, kaya medyo malinis-linis pa talaga to. So siguro dito sa side na to, ito na lang halos yung lilinisin natin kasi dito halos mga ano lang to, mga pinagtuluan lang ng langis, pero okay pa naman to. So sa susunod na video natin, babaklasin na rin natin to, hiwalay na natin tong makina dito sa batalya. Siyempre kagaya ng madalas na ginagawa natin, i-repaint natin to dahil hindi na rin siya ganun kagandahan yung pintura. Kaya sa mga mag-aabang ng magiging resulta nito, hopefully mapapogi rin natin. Kita-kits tayo bukas sa susunod na episode nito. Yun lang, ride safe. Alright.